Hmm. Hello, good afternoon mga katupi. Bali, deliver tayo sa ano, sa Lingga.
Okay.
Another one.
Dito tayo ngayon sa Lingga. Deliver natin yung item. Tayo ay gagala ng konti. Hmm. Ito yung ano, yung tinang Baywalk ng Calamba. Tara mga katupi. Mga tambayan ng mga estudyante. Huh? Ganda mga katupi.
Wow.
Ganda kita yung mga dito. Tumaas na yung ano nila oh. Tumaas na yung tubig nila mga katupi oh. Kaya pala baha na doon sa may kabilang ng tao ko. Abot na oh. Tumaas. Ay mga katupi. Dito tayo. Taas na mga katupi oh.
Okay.
Hmm, ayan na siya oh. Ang taas na. Grabe. Angat na siya mga katupi. Kaya pala baha na doon sa ibang bahay sa loob. Tara, pauwi na tayo. Ito dito kaya mga katupi. Oh, oh grabe oh. Tignan mo mga katupi oh. Konti na lang oh.
Ah, konti na lang. Ba, ano, baha na pala sa loob, kaya pala inaabot na sila rito. Tara mga katupi, pauwi na tayo.
Okay.
Baha na pala. Ano. Aabot na, aabot na hanggang semento dito mga katupi.
Oh shit, not good.
Tumataas na. Eh may parating pa naman na ano, na low pressure area. Ayun o, mga estudyante oh. Oh, ayun, tambayan ng estudyante ito eh. Tambayan, no? Galing, no?
Ang galing! Ang galing!
Boom. Boom. Ah, mga katupi, uwi na tayo. Ano na lang yun mga katupi, konti na lang, aapaw na. Kaya pala binaano, yung ibang lugar dito, baha na. Kaya pala may nakita ko sa isang street na ano, evacuation.
Okay.
Dito yan sa may Lingga. Ayun, chapel nila. Kulit ng bata eh. Dito na tayo sa loob mga katupi.
Nice.
Masyadong matraffic kaya pinat ko na.
Okay.
Ayun o, Mahogany Villas. Loob. Dito nga tayo sa Buwisan, mga katupi. May nangahabol sa akin eh. Bomba ng bomba eh.
Oh shit, not good.
Ang kulit. Dito na tayo mga katupi sa ano, Villa Estela.
Okay.
Dito na tayo mga katupi. Malapit na kay ate. Ah, dito na mga katupi. Okay na mga katupi. Naibigay na natin yung pera kay ate. Pero yung anak niya yung kumuha.
Okay.
Pauwi na tayo mga katupi. Ang kulit, ang kulit ng mga ano, yung mga sumusunod sa akin kanina sa uwisan. Kaya hindi ko na ano. Shortcut, shortcut. Shortcut lang tayo mga katupi.
Nice.
Yun. Mga dragging na mga katupi. Yung lining natin. Mga katupi. Oh. Pansin nyo, tuyo. Tuyo yung daan mga katupi. No? Huh? Isang himala. Hindi siya basa. Oh, lupi. Sana all tuyo. Pag dumadaan lagi ako doon, laging basa eh. Kung di basa, mabula. Kung di mabula, agos yung mga tubig.
Mga katupi, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood mga katupi. Ingat lagi, ride safe.